Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan, ano. Sa araw pong ito, sa umaga pong ito, ay pag-uusapan po natin ito pong malaking kasinungalingan po, no, ni Sara Duterte patungkol po sa kanyang inilabas na naman na fake news. Alam naman po natin na wala pong ibang may kapasidad na gumawa po ng fake news, kundi ito lamang pong si Sara Duterte. Kung maalala po ninyo, nung lumabas po yung video, no, o pulburon video patungkol po kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na inilabas naman po ni Harry Roque, alam po natin na ang nag-utos po kay Harry Roque ay walang iba kundi si Sara Duterte. So dahil hindi po nagwagi si Sara Duterte doon po sa kanyang paninira sa ating mahal na Pangulo, ang gusto naman po niyang sirain ay ang ating mahal na First Lady Liza Araneta Marcos, no? So talagang grabe po talagang bardagulan na po yung kasinungalingan, katarantaduhan po nitong ni Sara Duterte, na kung saan pati po ang Iglesia ni Cristo ay hindi na po o hindi na makayang o hindi na makain, o hindi na nila kayang tiisin yung ginagawa pong mga kasinungalingan po nito ni Sara Duterte para lamang po sirain yung administrasyong Marcos. So nitong mga nakaraang araw o nakaraang linggo, may lumabas po na balita patungkol po sa di umano'y mayroon daw kaugnayan ito po ng ating First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay po ng isang personalidad, no? Na kung saan ay humingi po ng copy. Oh, tataka nga tayo bakit sumasawsaw si Sara at talagang gumawa pa ng issue na nakakuha siya ng copy. Hindi naman siya NBI, hindi naman niya trabaho 'yun. 'Di ba? Hindi niya trabaho na kumuha ng copy, hindi niya trabaho na kumuha ng kahit ano dahil hindi naman siya pulis. At saka sino ba siya? So doon makikita nyo na yung motibo. Bakit kailangan niyang kumuha? Para ano? Para sirain po ang ating unang ginang. 'Di ba? So ano bang sinabi niya? Kasi 'di ba, siyempre nung lumabas 'yon, sinabi po ng unang ginang na fake news 'yan. Hindi totoo yan. Sinabi rin po ni Attorney Claire Castro. Sinabi din po ng tagapagsalita ng Malacanang na hindi totoo yan, fake news yan. Huwag po tayong maniwala. Mismong si Attorney Claire Castro na po ang may sabi, fake news yan at hindi totoo yan. Basta galing kay Sara, hindi totoo yan. Alam naman po natin, marami na po silang ginawa. Marami na silang inilabas na issue, video, kung ano-ano pa man, Na talagang gusto nilang ipilit sa taong bayan na totoo para lamang po makuha nila yung simpatya ng taong bayan. Kung maalala ninyo, ito po yung sinabi ni Sara Duterte. Ito, panoorin po natin.
Sa gitna ng mga paratang ni Usec Claire Castro, hinamon ni VP Sara Duterte ang publiko na humiling ng kopya ng autopsy report mula sa Los Angeles County upang matukoy kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo.
Hindi po sa akin galing yung autopsy report, no? Galing po yun sa Los Angeles County na autopsy report at nakalagay talaga doon na drug overdose o cocaine, effects of cocaine ang kanyang rason sa pagkamatay. At bago yan, meron ding lumabas na report. May lumabas na report na galing din sa local government unit ng Los Angeles yung pag-imbestiga sa pagkamatay ni Mr. Tantoco.
Opo. Yung nga po ang lumalabas ngayon, parang ang nangyayari, parang sa inyo daw po yata lumabas yung gano'n na parang pinalalabas na fake news, ano? Ngayon, pinipili, sabi nila yung mga lumabas na report is tampered daw yon. Inedit daw po yon at meron sila pinapakita ngayon na yung kopya na yun daw yung totoong report.
Totoong report ng autopsy?
Uh-huh.
Ng autopsy, sir.
Uh-huh. Yeah.
Mabibili po, pwede po mag-request ang lahat ng tao sa Los Angeles County ng copy ng autopsy report. At pwede po ma-check ng lahat kung totoo o hindi yung sinasabi ko base sa official copy.
Yeah.
Huwag na natin basihan yung kopya na hawak ko. Kumuha na lang tayo ng bagong kopya doon sa Los Angeles.
So yun, di ba? Malinaw po, may pasabi-sabi pa si Sara Duterte na huwag na lang natin gawing basihan yung hawak kong papel o yung binigay sa akin na kopya patungkol sa medical, patungkol sa autopsy, etc. etc. No? So, hinamon pa niya ang taong bayan kahit sino pwede naman. Akala siguro ni Sara Duterte, hindi ito totohonin ng mga Pilipino o ng kahit sino man sa mga Pilipino na humingi ng kopya kung totoo ba yung inilabas ni Sara Duterte. Kasi humingi siya eh. Siya yung unang humingi. At ang lumabas doon, yun daw, ganito, ganyan. No? Namatay daw dahil sa droga o na-overdose daw. Grabe. 'Di ba? Oh, siya yung may sabi noon. Pero ano ba yung naging sagot? Dito mabubutata po. Ha? May sumagot po. May humingi din po ng kopya. No, dito maano natin kung sino nagsasabi ng totoo. Si Sara Duterte o yung Net25. Kasi may sinabi po, may inilahad po ang Net25. Ito panoorin po natin kung papaano po mahahayag ngayon dito yung kasinungalingan po, yung kawalangyaan po nitong ni Sara Duterte para lamang po sirain yung buhay po ng ating First Lady Liza Araneta Marcos o para sirain yung administrasyong Marcos. Eto't panoorin din po natin yung magiging sagot po o yung magiging yung totoong copy po na hawak po ng Net25. Eto't panoorin po natin.
Eto na mga kababayan.
Eto na nga, oh.
Nakakuha na po ang Net25 News and Information ng original copy ng Beverly Hills Police Department letter report sa kaso ng pagkamatay ng businessman na si Paolo Tantoco.
Sa Beverly Hills ba ng ano gano'n? Nag-imbestiga?
Oo.
Ah.
Diyan ako nakatira dati dyan eh. Ano ba yung number ko dyan sa Beverly?
Oh. Anong number ng Beverly Hills?
92210, 9210. Beverly Hills 9210.
Parang napanood ko yan.
<laughs> Yan ang address ko dyan eh. Oo.
Sino kapitbahay mo doon?
Si ano.
<laughs> Oh.
<laughs> Ang sabi dito sa, pakita mo, makikita ho sa ipinadalang incident report, nag-request po kasi yung Net25 ha, para magkaintindihan.
Oh. Oo.
Eh, wala akong binabanggit sa report, ha? Yung tinanggap natin, ha?
Oo.
Kasi baka naman kayo eh kumuha rin, iba yung natanggap nyo, o baka naman tinamper.
So bago ito, July 15, ano?
Bago.
Oh, July 15, 2025.
Bago. Yan yung ano, eh, 16 pa lang ngayon, di ba?
Oh.
Hapon lang yan eh.
Yes. Ang letter natin, response to California Public Records Act Request Death <clears throat> Investigation Report 25-11805.
Das. Yes.
Okay.
Kasi meron silang batas doon kapag ka ikaw, parang sa atin yung freedom of information.
Oo.
Dito, pagka nag-request ka ng isang document, oo, na hindi naman exempted dun sa batas na yon, eh, ipaparnis ka nila, bibigyan ka nila.
Ah. Written request talaga. Oo. Ayan. Sige.
<clears throat> Ayan ho, ang problema, wala hong binanggit na dahilan ng pagkamatay. Ah, wala. Yung, di ba, overdose ng cocaine, ha?
Ah, kasi yung lumabas sa mga social media account na meron the overdose, cocaine daw, yung pagkamatay ng tao.
Meron. Yes. So, dito walang binanggit.
Okay.
<clears throat> Eto pa. Wala ring binabanggit na mga taong kasama si Tantoco na isinulat sa police report, kagaya ng pangalan na nakalagay dun sa inilalabas na umano ay police report na nandun ang pangalan ni First Lady Liza, meron pang si yung artista, si Alexa, Miro, at iba pa.
Ah. Aha. Oo, kung sino-sino pa. Oo. Oho. Oho.
Sinabi ho ni Beverly Hills Police Department Detective Chris Coulter na wala ho silang inilalabas na ganong impormasyon. At ang kumalat na dokumento at lumalabas sa mga balita ay tampered. Tampered.
Ang tampered ang?
Yung mga lumabas na nandun yung pangalan ng First Lady at nandun din yung cocaine overdose.
Ah, yung... Oh. Oho.
Hindi raw yun ang official police report na inilabas nila.
Oho. Ayun, so itong lumabas na yan, <clears throat> ito ba yung sinasabi?
Yan yung idinagdag sa ilalim.
Death investigation, tapos may mga pangalan, etc., etc.
Yes.
So hindi totoo, based doon sa Beverly Hills Police Department.
Oh, police. Yes.
Oh.
Oh, ang nakalagay lang dito, summary of incident. Oh, wala yung bilog na yan na nasa baba. Pero ang nakalagay dito, summary of incident. On Saturday, March 8, 2025, at approximately 11:30 hours, officers were dispatched to the Beverly Hilton Hotel regarding a person not breathing. Officers entered the room and observed hotel security performing chest compression on an unconscious male subject.
Oh.
Officer took over with life-saving measures and subject was pronounced deceased at 12:05 hours by paramedic.
Oo.
Tuldok. Tuldok na. Pero dito, may
Ayun, period na yun. Tapos ito, dinagdagan.
Ayaw, may karugtong doon. Oh. Yung karugtong na
Oho. Whatever. Ano
by paramedic.
Oho.
Tapos may, and the cause is initially suspected to be drug overdose. Wala na yun. Hanggang karugtong din sa Alexa Miro, wala na yun.
Ayun. Oho. So itong fake dinugtungan nila.
Dinugtungan. If you should have any question, please, please feel free to contact me. Sincerely, Donna Kersey,
So itong
Record Supervisor.
Oho. So hindi totoo itong papel na ito.
Ay, si Donna Kersey din yan eh. <laughs> Ayan o, record, pareho lang eh.
Oho.
Pero wala yung nakabilog na yan.
Ayun.
Na,
Pero yung ating sulat naman, batay sa pagkakasagot nila, <clears throat> Nelson, eh, pakibalik mo nga direct doon sa, yan, ito namang liham na yan.
Ayan. Oo.
Oh.
Oo.
Oh.
Parehong-pareho. Maliban dun sa nakabilog na pula.
Ayun, idinagdag yun.
Oo. Oo, dagdag. Sige, ibaba mo pa.
Oo. Crime slash incident, death investigation, location of incident, 9876 Wilshire Boulevard, number 504, Beverly Hills, California, CA 90210, Beverly Hilton.
Oo.
Date reported, reported date slash time, March 8, 2025, 11:32 a.m. Date, time, and incident, March 8, 2025, 11:32 a.m. Victim age 1, Paulo Tantoco, slash 44. Ayun.
Eh, yung sumunod na page.
Oh, next page.
Summary of incident. Ayan yung binasa ko kanina.
Ayon, summary of incident, March 8, 2025, at approximately 11:30 hours, officer were dispatched to the Beverly Hilton Hotel regarding a person not breathing.
Balik natin. Nawala, sumobra. Yan, not breathing. Sana.
Officers
Officers entered room and observed hotel security performing chest compressions on an unconscious male subject. Officer took over with life-saving measures and subject was pronounced deceased at 12:05 hours by paramedic.
12. Tuldok.
Tuldok.
Yung sa kabila, may ano yan.
May dagdag ng mga pangalan, mga salita kung sino.
Hindi patuldok yan.
Oo.
Comma pa yan. Tapos sa sumunod, and the cause is initially suspected to be drug overdose.
Tapos nagbanggit na iba't ibang mga pangalan.
Tapos nakita, white powder suspected to be cocaine was seen scattered on tables and the floor.
Oho. Wala yon.
Wala yon. Tapos meron pa, companion of the victim. Ibig sabihin, nandun ha? Nasa kwarto.
Oho.
Companion of the victim were, ano yun? So, surrendered ba yun? O, summoned to BHPD for questioning.
Oho.
Who were, oo, tapos binigyan na ng mga pangalan.
Ay, yung police department, Beverly Hills. Oh.
So wala po lahat yan.
Ayun. Sa atin ha, wala tayong pinagtatakpan ito, Nelson, kundi factual lang ito. Ang sinasabi natin sa ating mga kababayan ay ito nakuha natin sapagkat ang atin hong himpilan ay nag-request doon sa no, Beverly Hills.
Ito nakuha natin. Eh kasi hindi natin, kung gusto kasi mag-report kami tungkol sa kasong yan, eh titindig kami kung ano yung totoo.
Oho. Kung ano lang yung factual.
Kung ano. Eh, alam naman natin sabihin na ganito, hindi naman pala.
Oho. Oho.
Di ba?
So yun, klarong-klaro po. Kumuha po o nag-request din po ang Net25 sa Beverly Hills Police Station patungkol po sa sinasabi ni Sara. Ngayon, inihayag po ng Net25. Ngayon, kayong mga Iglesia ni Cristo, sinong paniniwalaan ninyo? Yung kapatid ninyo sa Net25 na nagsasabing yun ang lumabas na resulta, wala daw eh. Walang kahit anong dahilan na kung bakit namatay. Walang kahit anong dahilan. Pero iba doon sa sinabi ni Sara. Doon may dahilan. Pero doon sa Beverly Hills, na kinuha po doon sa Net25 na nakakuha sila sa police station ng Beverly Hills, eh wala pong nakalagay doon na kahit anong dahilan. Hindi po na overdose, walang sinabi doon na overdose dahil sa droga. At wala din po doon, pinagdiinan po binigyan din po ng Net25 na walang First Lady Liza Araneta Marcos na involved doon o kahit sinong tao man.
Nakuha ninyo? Tingnan nyo kung gaano kabrutal, kung gaano katindi po magsinungaling itong si Sara Duterte. Kung gaano po kakapal ang pagmumukha nito. Diba? Sana ma-realize ng ating mga kababayan, sana ma-realize ng mga kapatid natin dyan sa Iglesia ni Cristo na niloloko lamang po kayo ng isang vice presidente. Pinaniniwala lamang po kayo ng isang vice presidente na siya ay hindi sinungaling. Dito pa lang eh. Oh, huwag niyo sabihin ang nagsisinungaling yung Net25, hindi naman po papayag siguro dito yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Sige nga, mag-isip kayo ngayon. Sino ngayon ang lumalabas na sinungaling? Kasi sa ipinahayag ng Net25, kinaklaro lamang dito, inilalabas lamang dito na sinungaling si Sara Duterte. At malaking pambubudol, malaking panggagago, malaking kumbaga sampal ito sa kanya. Hinahamon-hamon pa niya para maging kapanipaniwala yung kasinungalingan niya na akala niya hindi makakakuha ang kahit sino man ng kopya. O ngayon, ang mag-aaway ngayon dito, ang magtatapatan dito ngayon ang kasinungalingan o katotohanan, eh yung Net25 baka si Sara o tsaka si Sara. Kasi iba yung nilabas ng Net25 eh. 'Di ba? Klaro-klaro po. Hindi po natin maitatanggi yun. No? Hindi natin maitatanggi. Siguro naman malinaw ang pag-iisip ninyo. Huwag niyo na namang sabihin na naninira na naman tayo dito. 'Di ba? Pero sa ginawa ng Net25 ngayon, sangayon ako sa kanila. Saludo ko at sana laging ganun. No? Para walang dahilan para batikusin, tirahin natin ang Net25 o ang Iglesia ni Cristo. Kaya lang naman tayo nagsasalita dito, kaya lang naman tayo nagagalit dito, kaya minsan sa sobrang ano natin eh, dahil hindi na rin maganda yung ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Pero sa pagkakataong ito, saludo ko dahil at least sinabi nila yung totoo. Inilabas nila, ipinakita nila na yan ang katotohanan. 'Di ba? So ngayon, mag-isip kayo mga kababayan. Mag-isip kayo. 'Di ba? So, ganun pa man para sa akin, <laughs> malaking sampal po ito. Dahil malaking kahihiyan din ito para kay Sara Duterte kasi mismong Net25 na ang nagbulgar ng kanyang kasinungalingan. 'Di ba? So, ganun pa man, eh talagang ganun. Lahat ng basta masama ang tinanim mo, eh masama din ang magiging bunga nito. Malaking kahihiyan talaga to sa kanya. Kaya mga kababayan, mag-isip na kayo. Mismong Net25 na ang naghahayag kung ano at sino talaga itong si Sara Duterte. No? So muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.